Hello po, good morning mga kalaki. Gising na, bangon na mga kalaki. Tara, kunin mo na mga lucky numbers po ngayon pong umaga. At syempre, kahit inaantok ka pa dyan, kahit na nagmumuni-muni ka pa, kahit pumipikit-pikit pa yung mata mo, kahit hindi ka pa masyadong makadilat, hindi ka pa nagmumumog, <laughs> mas masaya at mas masarap po makarinig ng mga lucky numbers. Talaga namang sa mga mahilig sa mga numero dyan, ito po mga kalaki ang mga numbers natin tuwing umaga. Wala po tayong sawang magbibigay para po sa inyo kasi po talaga po na talaga namang nakasanayan na natin mamigay ng mga lucky numbers tuwing umaga ng alas 5. Okay, so mga kalaki ha, ito na po mga lucky numbers natin mga kalaki. Halika na, kunin mo na mga kalaki ang mga lucky numbers natin ngayon pong umaga. Okay, so ito na po. Halika na. Kung ready ka na, ready na rin ako, tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre, hangad namin ngayong araw na to, buong maghapon na to, manalo at palarin ka. O, di ba mas masaya yon para masaya ang Burmans nating lahat. Syempre po, magpapasko na, dapat kailangan swerte, swerte, swerte. Love, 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 love na po ang mangyari sa atin. At ito na po mga kalaki, ibibigay ko na ang mga 2-digit lucky numbers po para po sa lahat. Umpisahan po natin sa Tuguegarao. Ang 2-digit lucky numbers mo ay, oh, sabi pala, babagalan ko daw. Tuguegarao po, ang 2-digit lucky numbers mo ay 1, 26. Roxas, 32, 27. Capiz, 19, 14. Bohol, 7, 15. Bulacan, 31, 22. Baguio, 36, 24. Bicol, 35, 20. Batangas, 7, 30. Bataan, 19, 21. Butuan, 33, 22. Benguet, 7, 19. Iloilo, 13, 15. Leyte, 2, 24. Samar, 7, 1. Parañaque, 16, 24. Manila, 13, 25. Pasig, 9 10. San Juan, 7, 18. Marikina, 1, 22. Tabuk, 31, 24. Kalinga Apayao, 5, 8. Romblon, 3, 20. Angono Rizal, 24, 22. Montalban Rizal, 31, 18. Antipolo, 7, 20. Taytay Rizal, 13, 15.
Cainta Rizal, 14 Gs. San Mateo, 19-20. Isabela, 30-16. Quezon City, 18-22. Pampanga, 21-5. Pangasinan, 14-2. Ilocos ay La Union, 2-5. Ilocos Norte, 13-24. Nueva Ecija, 21-27. Nueva Vizcaya, 6-20. Masbate, 1-13. Cebu, 2, 2 Gs. Aklan, 24-21. Aurora, 32-35. Laguna, 29-34. Quezon, 6-26. Olongapo, 15-18. Davao, 7-24. Tarlac, 1-2. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Tarlac para sabihin natin mga followers ng mga bago dyan. Hello, hello po, para makatanggap po ng mga libreng lucky numbers, i-follow lamang po kami sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Ito po, sa Facebook po ang hahanapin nyo, Red Parunquin, itatype nyo. Hanapin po na may followers na 315,000 followers, legit po yan, kami yan. At Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen, 50,000 followers, legit din yan, kami yan. At Aris Gatchalian, legit kami yan. Meron din po tayong YouTube, 16,200 po, Red Parunquin, kami rin po yan. At meron po tayong TikTok, 417,000, Red Parunquin po, kami rin yan, check po yan. Yung ibang follow, ibang mga account po na ginagaya ang mukha namin, kinukuha ang picture namin, gumagawa ng sariling account, hindi po kami yon. Huwag po kayo magme-member doon dahil may scam po kayo. Okay, dito po kayo sa legit. Sa mga interesado po sa private consultation, tandaan niyo po, make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit po na kami po ang nagbibigay ng code sa inyo. Okay mga kalaki, at syempre, ito po muli si SG Red, nagsasabi po sa inyo na itutuloy na natin ang pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers. Sa mga lucky numbers namin, wala po itong pilitan. Kung gusto mo, ilawan mo, tayaan mo, libre yan, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at kung interesado ka, tatawagan kita, makakausap mo ko, halika na, magbigayan tayo ng mga code. May membership fee po yan, good for 3 months. Kami po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 buwan. Kung interesado ka, malay mo naman, dito ka swertehin, buwinasin, manalo. Okay, so mga kalaki, eto na po ang susunod po natin, ang Olongapo.
Olongapo, 6-26. Nasabi ko na yan kanina. Kaya Davao, 13-11. Tarlac, 14 Gs. Quirino, 21-8. Bacolod, 6-16. Ano? 6-26, 6-16. Cavite, 7-9. Ayan, <laughs> magulo kasi sila. Taguig, 14-11. Mindoro, 1-28. Marinduque, 35-22. Caloocan, 13-19. Muntinlupa, 2-8. Palawan, 10-13. At Zambales, 4-6. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga 2-digit lucky numbers. Abay, takbo na sa suki yung outlet maya-maya at make sure po na nakarambol ang ating mga lucky numbers para po sure win tayo kung sakaling mabaligtad ang 2-digit, 3-digit at 4 digits. Okay, at ito na po ang shoutout time. Shoutout po tayo mga kalaki dito po sa Iloilo. Ayan po, kami po ang mga tri-bike po dito. Sa mga Iloilo. Wow, hello po sa inyo mga tri-bike dyan. Maraming maraming salamat po sa mga panonood nyo. Tawag lahat dyan. Ano yun? Habal-habal. Hindi naman habal-habal yan, ano. Maraming salamat po sa panonood nyo sa amin tuwing umaga. Talaga nakatutok kayo. Maraming maraming salamat po. At syempre po, happy birthday po kay Marisa Gutierrez ng Tarlac City. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Happy, happy, happy birthday po. Mabuhay ka, mabuhay ka. Ayan po. At ingat at sana po wag po kayong magsasawang manood ng mga vlog namin tuwing umaga, tanghali, hapon, gabi. Dahil dito po kayo makakakuha ng tips at idea po sa mga paborito nyong mga numero, sa mga lucky numbers. At kamusta po kayo? At love, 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 love po. Happy, happy, happy Merry Christmas po at Happy New Year sa inyo. From Lola Carmen at Sir Red. Good luck po. Sana po manalo tayo.